Hello po guys. Magandang umaga. Sumama yung dalawang malalaking bigatin guys. Daan daw kami sa hanging bridge. Yan. <laughs> Yan. Para mag-exercise daw si Buntis guys. Kaya sumama siya. Kaya pag doon lang sa bahay, matulog. Yung high blood niya. Ayo!
Agi kami. Naulihin na ba? Moingon ka nga di pwede mag-agi na namin diri. Ay, ido na agi siya.
Nandito kami sa kabilang area guys.
Ay, may gansa. Gansa no? Ay, karamo sa ila.
Ay, tugi tugi. Yan. Dito kami guys. Na-spray na yan dito guys, kaso yan, yung tumubo naman yung ibang damo. Yan, ito na yung kalamansi dito guys. Marami siyang bunga na hulin din. Alagaan natin para pang December guys. Yan. Tiyaga lang talaga sa farming. Pag hindi ka magtiyaga, wala ka ding aanihin. Yan, ando na yung dalawa guys. Yan. Magandang araw po. Ito tayo guys. Kay magkuha din sila dito ng half ripe guys. Yan. Mingaw daw siya dito sa balay kaya upod siya. May kubo dito guys. Yan, kukuha lang kami dito ng mga half ripe guys. Kaya medyo malinis pa siya. Eh, gi-sprayan ko ito nakaraan ng pandamo. Salamat po. Please follow po.